Isa ang bansang Taiwan sa mga bansa kung saan ay parami ng parami ang mga bilang ng mga kababayan natin na nagtatrabaho. Ilang mga O F W na rin ang binawian ng buhay sa nasabing bansa sa karumal-dumal na pamamaraan. Subalit ang isa sa mga hindi malilimutan ng marami ay ang naging masakit na kamatayan ng kababayan nating si Michelle Celda Red.
Sa Taoyuan City sa Taiwan noong Miyerkules. Bigla raw hindi pumasok sa trabaho ang biktimang si Michelle Celda Red. Kaya pinuntahan siya sa kanyang bahay ng kanyang employer.
Ang nakakapanlumo, ang tinuturong salarin ay isa ding Pilipino. Nito lamang September twenty twenty-four, nagbaba ng hatol ang hukuman ng Taiwan tungkol sa nasabing kaso. Makalipas ang halos dalawang taon, ay nakamit nga kaya ng pamilya ni Michelle Celda Red ang hustisya. Samahan niyo po akong balikan ang kwento ng masakit na naging kamatayan ni Michelle Celda Red sa Taiwan. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. July nineteen, twenty twenty-three, nang makatanggap ng report ang tanggapan ng kapulisan ng Taoyuan Zhongli District ng Taiwan dahil sa isang kaso ng pamamaslang ng isang foreign national sa isang apartment building doon. Ang report ay nanggaling sa mga kakilala ng biktima at employer nito. Nang magtungo sila sa lugar ay dinatnan nila ang isang scene na kalimitan ay mapapanood mo lamang sa mga nakakatakot na suspense na pelikula. Sa loob ng bahay ay dinatnan nila ang nagkalat na mantsa ng dugo at ang hiwa-hiwalay ng katawan ng tao. Ang biktima ay agad din namang kinilala na ang thirty-six years old Filipina na si Michelle Celda Red. Si Michelle Celda Red ay pinanganak noong March two, nineteen eighty-seven sa Gloria Oriental, Mindoro. Bunso si Michelle sa kanilang magkakapatid, kaya naman nagawa nitong makapagtapos ng pag-aaral at makapag-enroll sa kilalang college sa Pinamalayan, Oriental, Mindoro, ang Abada College. Malaki ang naging tulong ng mga kapatid ni Michelle na pawang mga O F W sa paglago ng kanilang kabuhayan sa Oriental. Lumaki si Michelle na isang mabait at mapagmahal na anak, maalalahaning kapatid at tita sa kanyang mga pamangkin. Marami din itong kaibigan, bagamat may kagandahan ay mailap ito sa mga kalalakihan. Kaya naman talagang sinusubaybayan ng kanyang mga kaibigan at kakilala ang buhay pag-ibig nito.
May mga naging karelasyon si Michelle pero hindi nagtatagal ay naghihiwalay din. Bagamat sobra at labis ang binibigay na pagmamahal ng dalaga sa kanyang mga naging nobyo. Hanggang sa umibig siya sa isang lalaki at magbunga ang nasabing pagmamahalan. Ganun pa man, tulad ng mga nauna, ay iniwan siya nito at naiwan sa kanya ang pangangalaga at pagpapalaki sa kanyang anak. Taong twenty fifteen ay nagdesisyon si Michelle na magtungo ng Taiwan. Iniwan niya sa pangangalaga ng magulang ang kanyang anak. Nang makarating sa Taiwan ay nagtrabaho si Michelle doon bilang isang factory worker at nagagawa pa nitong mag-sideline sa tuwing walang pasok bilang on-call na cleaners o kaya naman ay taga-alaga ng mga bata. Sa ganitong paraan ay nagawa niyang suportahan ang mga anak sa Pilipinas. Sa pamamalagi niya sa Taiwan ay marami ding nakilalang kapwa mga Filipino si Michelle doon, hanggang sa makilala niya ang lalaking muling nagpatibok ng kanyang puso, ang native ng Batanes na si Mark Dave Velasco. Nauna lamang si Michelle kay Mark Dave ng dalawang taon nang dumating ito sa Taiwan. Kagaya ni Michelle ay nagtatrabaho din ito doon bilang factory worker. Nagkakilala ang dalawa dahil sa kanilang mga common friends na mga kapwa din nila manggagawa sa Taiwan. Naging malimit na ang paglabas nila hanggang sa tuluyan ang nahulog ang loob ni Mark Dave sa Pilipina. Hindi naman lingid dito na may anak na si Michelle sa Pilipinas. Sa kabila nito ay nagpatuloy ito sa panliligaw hanggang sa tuluyan na nga nitong mapasagot ang single mom. Ang relasyon ng dalawa ay hindi nila itinago sa mga kaibigan, maging sa kanilang mga kapamilya sa Pilipinas. Buong pagmamalaki din nilang ipinakilala ang bawat isa sa publiko. Sa mga larawan na kanilang ibinahagi sa social media, ay mapapasana all ka na lang dahil sa mga ipinakita nilang labis na kaswitan. Kaya naman masaya ang mga kaibigan ni Michelle para sa kanya dahil akala nila ay natagpuan na nito ang lalaking maghaharap sa kanya sa altar at mananatili sa kanyang tabi sa hirap man o sa ginhawa. Sa paglalim ng relasyon ng dalawa ay nagdesisyon ang mga ito na magsama na at tumira na lamang sa iisang apartment para na din makatipid at makapag-ipon para sa kanilang kinabukasan. Subalit nang naglaon ay unti-unting nagbago si Mark Dave. Lumabas ang pagkasiloso nito at pagiging agresibo. Mga bagay na palaging pinagmumulan ng kanilang pagtatalo hanggang sa maganap na nga ang karumal-dumal na krimen.
Wala nang buhay nang matagpuan ang Pinay O F W sa kanyang nirerentahang bahay sa Taoyuan City sa Taiwan noong Miyerkules. Bigla raw hindi pumasok sa trabaho ang biktimang si Michelle Celda.
Noong una, inakala ng mga imbestigador na pagnanakaw ang motibo sa pamamaslang dahil sa nawawala ang ilan sa mahahalagang gamit ng biktima, bagamat hindi ito ang itinuro ng mga ebidensya at impormasyon na kanilang nakalap.
Sa kanilang ginawang pagtatanong-tanong ay napag-alaman nila na hindi mag-isa na naninirahan doon si Michelle, kundi kasama nito ang nobyo na isa ding Filipino na si Mark Dave Velasco. Sa kabila ng nangyari ay hindi ito matagpuan ng mga pulis. Kaya naman nagkaroon sila ng hinala na maaaring may kinalaman nito sa pangyayari. Matapos ang ilang araw na paghahanap ay naaresto nila ang suspect, kung saan ay kusang loob naman itong sumama sa mga pulis at sa kanilang ginawang interview ay agad itong umamin sa kanyang nagawang kasalanan. Ayon sa sinumpaang salaysay ni Mark Dave Velasco, noong January seventeenth, twenty twenty-three ay nagkaroon sila ng labis na pagtatalo. May hinala kasi umano siya na may kinakausap na ibang lalaki ang nobya. Nang kumprontahin niya ito ay nagalit ito at ninais nito na makipaghiwalay. Ayon kay Mark Dave, sa galit ay naitulak niya si Michelle sa kama bago niya ito sinakal. Nang mawalan nito ng malay ay paulit-ulit niya itong sinaksak ng screwdriver sa sikmura, dibdib at leeg. Bagay na tumugma naman sa naging resulta ng ginawang autopsy ng mga medical legal officer ng Taoyuan. Ayon pa sa salaysay ni Mark Dave, nang mahimasmasan siya ay nataranta siya na mapagtanto na napatay niya ang nobya. Para itago ang katawan ay naisip niya na pagpira-pirasuhin ito gamit ang kutsilyo. Una niyang tinanggal ang lamang loob ng biktima na tinadtad niya sa maliliit na piraso bago niya ito pinlash sa inodoro kasama ang ilang piraso ng laman. Binuhusan niya pa ng bleach ang katawan ng biktima para mawala ang masangsang na amoy bago niya inilagay ang ilang bahagi ng buto at duguang damit sa isang garbage bags na itinapon niya sa isang trash bin na matatagpuan sa Bay District. Pagbalik niya sa apartment ay bahagya niya pang ginulo ang mga gamit doon at kinuha ang wallet at cellphone ng nobya para iligaw ang investigasyon. Nang hindi pumasok sa trabaho si Michelle ay agad na nagtaka ang kanyang amo dahil sa hindi nito ugali ang hindi pagpasok. Sinubukan pa itong tawagan ng amo at ng mga katrabaho, subalit hindi na nila ito makontak sa kanyang cellphone. Kaya nagdesisyon na sila na puntahan ito sa kanyang inuupahang apartment at dito na nga nila nakita ang ilang bahagi ng katawan ng biktima, kaya naman agad silang nag-report sa mga pulis. Ang katawan ni Michelle Celda Red, sa consent na din ng kanyang pamilya, ay isinailalim sa cremation at ang kanyang abo ay inilagak sa kanilang bayan sa Gloria Oriental, Mindoro. Hindi makapaniwala ang pamilya na ganito ang sasapitin ng kanilang bunso sa Taiwan at sa kamay pa ng lalaking inakala nila ay magtatanggol at mag-aalaga dito. Samantala ay hindi rin naman makapaniwala ang pamilya ni Mark Dave Velasco sa Batanes sa krimeng kinasangkutan nito. Kilala kasi nila si Mark Dave na isang masiyahin at mapagmahal na kapatid.
Sobrang maalaga din ito at mapagmahal na tito sa kanyang mga pamangkin. Kaya naman maging sila ay nagulat sa nalamang balita. Makalipas ang mahabang panahon ng paghihintay noong September seven, twenty twenty-four, ay naglabas na ng hatol ang hukuman ng Taoyuan, kung saan si Mark Dave Velasco ay napatunayang guilty sa kasong pagpatay sa ilalim ng Domestic Violence Prevention Act at pagsira sa katawan ng kanyang nobya na si Michelle Celdaret. Si Velasco ay hinatulan ng tatlumpung taon na pagkakakulong at inaasahang makakalabas sa twenty fifty-four sa edad na animnapu. Ganun pa man, kung magpapakabait at magpapakita ito ng magandang asal sa loob ng kulungan, ay maaari itong mabigyan ng pardon at tuluyan ng i-deport pabalik ng ating bansa.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.